Pergi tangkap penjahat. Polisi tangkap.
Papasok na tayo. O, papasok tayo sa school. Opo. Palusot ng batang ayaw uminom ng gamot. Galing ah. Ah, inom na nga, Rod. Oregano yan, gamot yan sa ubo. Ay, wag mong iluwa ah, you drink it. Ganyan talaga, anak ko. <laughs> Gamot sa ubo to, gamot. Sige. Oh, galing ah. You want pizza? You want pizza? Let's go buy pizza. Ay, galing. <laughs>